갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한.
At ayun na nga mga lods, 8 a.m. na. Tapos lang kumain ng tatay at pinainom ko din ng gamot. Bali natulog ako alas 5. 3 oras ang aking tulog. Kasi nga, inagapan ko ng tatay pag-iihi, inaalalayan ko. Baka mamaya mabuwal. Ngayon nakatulog na ako ng alas 5, hindi na ako ginising yung tatay. Siya na ang kusang ano, umihi. Yan. Eh, nung nakatulog na ako, na umihi ang tatay, siya lang kusang bumangon, hindi na ako ginising. Tapos sila Ivy at Casey, nag na. Inaasikaso yung bedding out. Inaasikaso na yung mapapay para lumabas tayo. Hihiga muna ako ng bahagya. Ay, tutulog na. Sana makatulog ulit.
Tomorrow.
Ito muna tayo sa atin talaga.
Happy na yan, ano?
Tay, uwi na. Happy na?
Ha?
Happy ka na, uwi na tayo.
Babay na, babay na sa ospital, tatay!
Tatay, thank you.
Babay na sa ospital. Say thank you.
Thank you.
Mag-thank you kayo, thank you.
Thank you.
Pero thank you sa mga tumulong.
Salamat sa inyo lahat. Sa totoo lang talaga. Praise the Lord.
Salamat sa mga tumulong.
Salamat po sa mga tumulong at lalabas na po kami.
Salamat sa inyo. Hindi ko alam kung paano ako makakaganda.
Iiyak pa ako.
Na matanda na. Pero, lalakasan ko.
Salamat mga Lods. Lalabas na kami.
Pwede ba sumuko ba?
You know?
Talaga, may awa ang mahal na Panginoon. May awa ang Diyos sa atin.
Sa puno. Ay, gamit.
Oo nga po.
Ayaw niyo pa?
Ano
Ayaw pa. Ayaw niyo pa umuwi?
Yun na tay. Higit na kayo dito. Yan, upo, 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 upo. Hindi dito, upo.
Oh.
Upo tayo, upo.
Wala pang ano, wala
Tayo, upo kayo. Yan.
O baka padyakin yung gano'n, di yung tricycle, ha?
Yan.
Salamat sa inyo.
Ito po.
Patayin yung aircon. Ikaw ba?
Uwi, ana. Happy na. Umiyak yun eh. Umiyak pa nga.
Iiyak na eh.
Sasaraduhan ko yun. Kaya ko talaga ko. Pa-over nyo na nga kasi.
Tatay, alalayan niyo.
Dahan-dahan. Yung pwedeng mabigat makahapaw.
Tatay!
Tatay muna.
Lang. Mami.
Tatay, salamat.
Salamat sa inyo lahat.
Tutok ko sa iyo yung aircon. Oh. Tutok ko sa iyo yung
Ah, wheelchair.
Kamu memang gemes.
Menduakan cinta.